Bida ang kultura ug pagkaon sa mga Maranao nga usa sa highlight sa pagsaulog sa usa ka semana nga selebrasyon sa ika setenta y singko nga araw ng Lanao del Norte. Tara, maki-food trip ug malingaw ta sa report ni Lou Antonio sa P I A Iligan City, Lanao del Norte.
Giselebrar sa probinsya sa Lanao del Norte ang mabulukong kultura ug tradisyon sa mga Maranao ni atong Hulyo uno ning tuiga. Kini atol sa usa ka semana nga selebrasyon sa ika-sesenta y singko nga araw ng Lanao del Norte. Gisugdan ang Maranao Night diin gipa-experience sa mga eksklusibong bisita gikan sa laing lugar ang tradisyonal nga pagana Maranao, usa ka kapistahan nga nagsimbolo sa pagkamaabi-abihon sa mga Maranao. Tumong sab sa Maranao Night nga ipakita ang panaghiusa sa mga Christian ug Muslim sa probinsya.
Maranao Night is one of the activities dahil ang Lanao del Norte, ang kapuyo dinhi nga mga katawhan, Christians and Muslims. So diri nato makita how united we are here in Lanao del Norte.
Unsa may among ipanginambog sa tibuok Pilipinas nga ang lalawigan sa Lanao del Norte kanunay namo giselebrar ang araw ng Lanao del Norte. Inyo nang makita nga ang Christian ug Muslim naay participation kada adlaw.
Klase-klaseng pagkaon sab sa Maranao ang gibida dinhi. Sama sa kuning kon yellow nga kanon nga giluto sa turmeric powder ug giserve kauban ang gilaga nga itlog. Lami sab ang mga sud-an sama sa gisugba o gisabawan nga tilapia, manok ug hipon nga giluto sa gata sa niyog ug turmeric powder. Naa sab ang gitawag nga pisa sa tea kun smoked tuna nuggets. Gibida sab ang Maranao version sa beef rendang diin gipalamian sa palapa, usa ka spicy condiment sa mga Maranao. Ug dili mawala ang mamis o mga Maranao delicacies sama sa dudol, tiyateg, broa ug uban pa.
Amo kamong giimbita sa pagsulay niini nga amo ang mga delikasi sa Lanao del Norte gigama sa mga tribong Maranao. Unta uh, inyong sulayan, tilawan o uh, bisitahon diri sa uh, probinsya sa Lanao del Norte.
Atol sa Maranao Night, aduna sab cultural performances nga gipahigayon diin gibida ang mga talento sa mga Maranao. Bida dinhi ang melodic tunes sa kulintang, usa ka traditional instrument sa mga Maranao, ang kambayoka kon oratorical singing ug ang Maranao Band. Gibida sab sa Salimpukaw Cultural Ensemble gikan sa Marawi City ang lain-laing sayaw sa Maranao sama sa malong-malong, fan dance, sayaw sa kasingkil ug uban pa. Sumala ni Hanifa Gambao, usa sa mga miyembro sa grupo, tinguha nila nga mapreserba ang ilang kultura ug mapromotar pa kini.
Ginagawa po namin pag may program po sa mga school sa Marawi is nagtuturo kami or nagtitrain po kami ng mga student kung paano yung Maranao culture or ano yung step dapat yung proper na mga styles or ginagawa ng mga Maranao.
Gilauman nga sa sunod tuig, mas daghan pa nga mga aktibidad ug Ngawan ang iprepara aron mas masabtan ang kultura sa mga Maranao nga nagpuyo sa Lanao del Norte. Lou Antonio sa P I A Iligan City, Lanao del Norte para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.